Balda na naman motor natin, oh. Tingnan nyo yan. Kasi dito yung nakapark kanina, oh. Dito nakapark. Dito. So may naglipat na mabuting loob. Yan na, bumagsak na tuloy. Parang dito lang sa parking na tumagasgasan yung motor natin. Doon sa kabila, nagasgasan din. Ma, hawakan mo nga, ma. Marianos.
Hmm.
Ay, nako. Marunong maglipat. Diba? Oh, ito ba nakaparking mo kung lipat lang dati? Lubog sa kanina eh.
Lipat na meron ito. Nagagawa.
Ang galing talaga naglipat. Hindi natumba.
San?
Malambot yun dyan, guys, oh.
Wala niyan.
Thank you sa naglipat, ha. Napakabuti mo talaga.
Sa tumbay.
Oh, ginalin. Ito kina, Jo. Ginalin di. Nakadubustan kina ya. Ay, nako, mga tao dyan.
Buhay mo ito, no? Imo ba na tumba man?
Pantik yo.
<laughs>
Ayo, lambot-lambot, oh.
Bubok ba yung bagas tumba?
Sige, may gaulan.
Ang galing mo talaga, Kuya Cardo.
Oo nga.
Ha? Dito lang magasgasan ang ating motor sa kakaparking. 10 lang bayad, pero yung gasgas sobra pa 10. Isang cover pa lang nagasgas.
Excuse mo lang kami, guys.
Parang paborito, guys. Paborito yung motor natin na ano, ilipat. Maganda kasi yung motor. At maraming mga mabubuting loob sa mundo.
Sabi ko nga kanina, huwag mo na ilagay dyan.
May mga marunong may initiative ba na tinatawag? Initiative.
Sige, gaulan.
Thank you sa naglipat, guys, ha.
Thank you, shout out.
Oh, thank you at shout out. Napakabuti mong tao. Sana yung mic ko. Huwag mong itago yung mic.
Ay, sorry.
Dito yan sa ano, sa Tabon.
<coughs> Sakit ito pamilyahan.
Huwag sana karmahin para
Ay! Kita yung ano ko, yung finger. <laughs> Kita-kita gali kahit dito oh.
10 piso bayad guys, pero yung gas-gas, isang set na cover, libo na yan.
Wa man ah. Wag pot.
Ayan. Peace out sa'yo. Matigas na peace out.
It.
Dagdag gas-gas, men. Oh, di wow. You know. Puro na lang gas-gas. Gas-gas, abergas.